Hello, mga kababayan. So guys, doon sa thumbnail ko, pinakita ko na maski si President Noynoy Aquino ay dumalo sa Senate hearing tungkol dun sa rush buying niya ng Dengvaxia nung termino niya at siya, maski siya, hindi siya nakaiwas o hindi siya pwedeng hindi dumalo dun sa Senate hearing na nangangailangan ng tamang sagot mula sa kanya kasi nga syempre siya ang presidente natin. So dito pinapakita ko lang na si Quiboloy, hindi siya ano special na tao. Wala siyang ano, yung ano yun, mas mataas pa siya sa presidente. Eh si President Noynoy Aquino nga presidente na eh. Nung ano, pinatawag ng Senate, compelled siyang dumalo. Lalo na si Quiboloy, yung kay President Noynoy Aquino, hindi to ano, kumbaga man hindi to mga kaso ng mga rape or what. Ang kaso lang dito na pinag-uusapan, actually hindi kaso eh. At tinatanong lang ng Senate bakit nagkaroon ng rush buying ng Dengvaxia na pinaliwanag naman ni President Noynoy Aquino kasi nga related yon dun sa budget ng ano 2014 to 2015. Pinaliwanag ni President Noynoy Aquino na kung bakit kailangang bilhin na yon kasi nga mapapaso na daw yung budget pagka hindi pa nabili yung Dengvaxia, tapos magkakaroon sila ng problema kung saan na naman kukunin yung pangbili sa susunod na year na mangangailangan daw ng additional ano, kailangan lang gumawa ng additional ano source of funds. Kaya nag-decide na siya na dun sa ano na yon, fiscal year na yung bilhin, yung Dengvaxia. Kasi nga guys, nung panahon na sinasabi na nabili yung Dengvaxia, ano guys, yun yung ano eh, mataas ang ano, ang rate ng nagkaroon ng mga ano, dengue ng mga kabataan, lalo na mga estudyante. So, kaya yun, dahil nga buong Pilipinas guys, nagkakaroon ng issue kasi nga sa bawat lugar mataas ang rate ng may dengue. Kaya isa siguro yon sa ano, naging dahilan din kung bakit nga binili agad ni President Noynoy Aquino yung Dengvaxia. Tapos guys, itong si ano, Quiboloy, no, eh parang nagpapahulaan pa kung nasan siya. Tapos may kutob na ako, no, kasi alam nyo guys, itong si President Imee Marcos, no, dito sa isa niyang ano, parang kapihan sa ano, sa Senado, no? Parang may sinabi na nga siya na right to incrimination, right to self-incrimination, di ba? So baka may duda na ako na baka hindi kukuda itong si Quiboloy. Kasi nga, ma-incriminate niya yung sarili niya. Kumbaga man, ang siguro ang drama nitong si Quiboloy, hula-hula ko lang to kung a-attend to ng Senate hearing, eh baka nandoon nga siya, physically present siya, pero ang sasabihin naman niya pag may itatanong sa kanya, eh, ano, yung I invoke my right to self-incrimination. So, syempre, baka katabi niya si Attorney Topacio, ang lawyer ng mga gumagawa ng mga heinous crimes, di ba? Kasi lawyer din to ni Arnie Teves eh. Ewan ko lang kung... Pero sa bagay, si Bantag, iba naman lawyer niya, di ba? Pero itong si Topacio kasi, ano to, yung mga gumagawa ng mga heinous crimes, siya ang kinukuha. Kasi si Topacio, malakas ang boses, di ba? Pag nagsalita, kala mo ba, yung ano, maski sarili niya, kinukumbinsi niya na totoo yung sinasabi niya. Pero in fact, alam niya na minsan nonsense yung sinasabi niya. Basta lang may makuda, tapos kailangan lang yung mukhang talagang convincing yung sinasabi niya na totoo. Pero pagka inilaban mo na sa korte, mapapatunayan na nonsense yung mga ginagawa niya, mga alibay o yung mga kinukuda-kuda niya. So dito, no, guys, no, ang sinasabi ko lang, hindi pwedeng hindi umattend si Quiboloy. Kasi kailangan sa sarili niya manggaling yung mga sagot sa mga katanungan, lalo na yung mga akusasyon sa kanya, di ba? Mga rape na mga kabataan ha, as low as, as young as 11 years old pa lang mga binibiktima ng hayop na to, at saka 2 years old pa lang daw hinihingi na yung bata dun sa mga anak, tapos parang ano, alagaing baboy, yung biik pa lang papalakihin na, aalagaan na, di ba, yung mga biik, tapos saka lilitsunin. Ito naman mga 2 years old na mga babies na to, hihingi na sa mga nanay para nga alagaan na, i-groom na, para pagka halimbawa may magkakaroon na ng regla o magme-mens na, saka titirahin ng punyetang Quiboloy na to. Talagang mamura mo tong tarantado na to eh. So ibig ko lang sabihin guys, no, kailangan dumalo ni Quiboloy at hindi pwedeng sabihin niya lang eh, I invoke my right to self-incrimination. Kasi hindi pwedeng ganon guys. Kailangan meron siyang sabihin, no? At kailangan may maikomento siya, iligtas niya sarili niya, ipagtanggol niya sarili niya kung nandoon din lang siya. Kung totoo ha guys na nagsisinungaling itong mga nag-aakusa sa kanya. Kasi kung hindi siya magsasalita doon at ang sasabihin niya lang, I invoke my right to self-incrimination, eh guilty na ang hatol ko sa kanya. At saka dapat ma-lie detector, ma-submit din sa lie detector test tong si Quiboloy para malaman natin, no, Kung siya nagsasabi ng totoo. Kasi yun ang magde-determine na isang factor din kung nagsisinungaling tong tarantado na to, kung sakaling darating dyan ha, sa Senado. Pero kung hindi man siya darating, masa-cite in contempt siya. At syempre, pwede na siyang ma-issue ng warrant of arrest. Kasi nga, no one is above the law. So, ayun lang guys, no, sinabi ko lang sa inyo, in-inform ko kayo na maski si President Noynoy Aquino ay na-compel, compelled siya na dumalo, no? Kumbaga man, kailangan niyang dumalo maski siya pa presidente ng bansa. At lalo't higit na si Quiboloy ay private citizen siya, no? Kumbaga man, nire-represent niya ang mga pangkaraniwang mamamayang Pilipino. So itong mga pangkaraniwang mamamayang Pilipino, na katulad ni Quiboloy, no? Pagka ang si Quiboloy ay pina-attend doon at walang sinabing "I invoke," ang sasabihin lang, "I invoke my right to self-incrimination." At may halimbawa sa susunod, may sa future, may pinatawag din na private citizen, tapos eh wala din sasabihin, gagayahin na lang din siya na "I invoke my right to self-incrimination," di ba? Eh wala na mangyayari sa ano natin, batas natin. Hindi na, ala na. Kumbaga magiging ano na lang ang pag-attend sa Senado. Sasabihin na lang, no, "I invoke my right to self-incrimination." O dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!